Narinig mo na ba ang tungkol sa Somerton Man, ang misteryosong lalaking natagpuang patay sa tabing dagat ng Australia na walang pagkakakilanlan at may dalang code na walang makaintindi? Noong nineteen forty-eight, nakita ang bangkay ng isang lalaki sa Somerton Beach. Malinis ang suot, walang I D at may piraso ng papel sa bulsa na may nakasulat na “Tamám Shud,” ibig sabihin sa Persian, "It is finished." Walang nakakaalam kung sino siya, saan siya galing, o paano siya namatay. May mga teorya ng espionage, love affair gone wrong, o assassination, lalo na't may mga natuklasang cipher codes at secret phone numbers sa kanyang mga gamit. Pero kamakailan lang, may bagong D N A breakthrough. Ayon sa mga forensic experts, posibleng natukoy na ang kanyang true identity, isang engineer mula sa Australia na may misteryosong koneksyon sa Cold War era. Pero kahit ganon, hindi pa rin malinaw kung bakit siya namatay at sino ang gusto niyang takasan. Isang simpleng kaso lang ba ito ng maling tao sa maling lugar? O kwento ng isang spy na dinala sa libing ang kanyang mga sekreto?